Panalangin para sa Bagong Taon. O Diyos, sa pagpasok ng bagong taon, kami nagpapasalamat sa lahat ng biyayang ibinigay mo sa amin nitong nakaraang taon. Kami humaharap sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at pagpapakumbaba. Naway patuloy mo kaming gabayan at pagpalain sa darating na panahon. Hinihiling namin ang tunay na kapayapaan sa aming puso at sa buong mundo sa bagong taon. Pagkatiwalaan mo kami ng lakas at katatagan upang harapin ang mga pagsubok at hamon na maaaring dumating. Naway maging mas matatag kaming mga alagad mo. Sa pagsilang ng bagong taon, kami humihiling na palaguin ang pagmamahalan at pagkakaisa sa aming pamilya at komunidad. Tulungan mo kami na maging mas matulungin at mapagkawang gawa. Ang pagmamahal ay magiging pundasyon ng aming buhay sa bagong taon. Naway patuloy mong buhayin ang aming mga pangarap at pag-asa. Ituro mo sa amin ang halaga ng determinasyon at pagtitiyaga sa pag-abot ng aming mga layunin. Naway magkaroon kami ng mga tagumpay at kasiyahan sa darating na mga buwan. Hinihiling namin ang iyong kalusugan at kaligtasan para sa aming pamilya at kaibigan. Ilayo mo kami sa anumang sakuna o panganib. Ang kalusugan ay isang mahalagang yaman na nagbibigay daan sa mas maligayang buhay. Sa pagtahak sa bagong taon, naway patuloy mong gabayan kami sa aming mga desisyon at hakbang. Ibigay mo ang aming pangangailangan para sa karunungan at pag-unawa sa mga bagay na aming kinakaharap. Naway maging mas maalam at mas mabuting mga tao kami. Sa mga panalanging ito, O Diyos, naway maging mas makabuluhan at mas mapayapa ang aming bagong taon. Amen.